Isang magandang magandang umaga mga kabraso. Ayan po, kumusta po kayong lahat? Ako po ay mabuti naman po. Kasama ko po si Patpat. Nabubulol po tayo. Umalis po <laughs> tayo doon ay pa lang 2:00 ng madaling araw. Ayan. Dumayo tayo ngayon dito, napakalayo. Nakikita nyo ba yung area mga kabraso? First time namin tong pinuntahan. At saka ngayon lang namin nakita to. Doon sana kami sa kabila ng barangay, dikit ng barangay Pangpang. Eh parang maliit lang yung area pero may ilog doon, may sapa. Tapos nakita ko to, napakalawak. Sabi ko doon nga tayo sa kabila. Madilim pa kasi kanina. Ayun oh, mga kabraso, napakalawak na spot to. Sana lang okay. Pasukin natin to. Tara, samahan niyo po kami. Dito na tayo mga kabraso. Malalaki yung puno dito, mga pagatpat. Kulang sa bakawan. Napakalayo ng bangka natin. Ay, umpisan na. Sana lang po ay palarin. Alis agad tayo mga kabraso. Na ano natin papunta doon. Maganda sana yung mga butas sa kahoy. Kaso puro binuksan. Meron palang mga hunters dito. Mga bago pa. Ayun. Kaya lipat tayo ng spot habang maaga pa. Oras natin ay alas 7. Okay. Alas 7:30. Boy, mission failed. Sige lang. Pakalapad ng hibas. Saan yung bangka natin? Ang kalayo andun. Nakalipat na po tayo ng area mga kabraso. Ito yung Barangay Pacao. Sakop pa rin ng Villarreal. Ito. Napakalaking butas nito at saka tambak yung bagungon sa loob. Halatang matagal nang nakatira dito yung alimango. Kaso nahuli tayo mga kabraso. Yung ibang ano dito ay medyo may ano pa yung amoy. Mabaho. Ibig sabihin, hindi pa talaga gaano katagal na umalis dito. Ayan o, mga bagungon. Napakarami. Napakarami sa loob. Sana lang makita natin to.
Ito yung pumasok doon ata sa kahoy na napakarami ng pinagkainan na tambak na talagang mga bagungon sa loob na yun. Iwan ko kung ito yun. Pero sure ako malaki ito mga kabraso. Ayan o. Tusok na rin yung mga sipit niya. Tsaka malalaki yung bakas. Andito na si Papi Birds. Barangay mismo yan. Ayan o, bahay nga yung nasa likod. Ayan. Nakita ka? Yung kalawit boy nasa bangka. Andun, kunin mo muna. Gumawa kasi tayo ng kalawit mga kabraso, yung asero. Ayan na yung mga bakas niya. Kanina ka pa inaanuhan yan. Medyo burado. Ayan mga kabraso, hukayan lang natin yung ano nito para matuntun natin agad. Parang hindi siya malalim. Gumalaw agad yung entrance niya na tubig dun sa may butas. Nasundot na natin yung, ayan, tinamaan natin agad. Kala natin dito ay may mga bato rin. <laughs> Tinatamaan. Yun na pala, bahay na pala ito. <laughs> Dito lang. Hindi malayo. Mga isang di pa lang, mahigit. Ito na po yung kalawit natin na ginawa, yung asiro. Gumawa na tayo. Marami kasing nagsasuggest sa akin nito. Pero sa tagal ng paghahunting ko talaga ito ay mga ano lang ginagamit ko. Ayan, yung entrance niya. Mga sanga lang yung ginagamit ko, yung maliliit. Kahit na malalim, medyo mahabang sanga rin yung ginagamit ko. Ito, unang subok ko nito na, ayan, marunong nang gumamit ng tinidor yung alimango nito. Ibig sabihin ay napakalaki. Ito, nabali pa. Malakas siyang manghingain. Yung bagungon minumukbang. Ayan, matigas. Half cook ba? Kaya nabali yung tinidor niya. Malaki ito. Halatado. Ingatan lang po natin kasi bawal ma-reject. May hina yung ano nito, presyo. Magiging medium. Pag minalas-malas, dalawang sipit yung matanggal. Small na lang yan. Kahit gaano kalaki, small pa rin. Wala na.
Sana lang makadali tayo. Ito po yung pangatlong spot na pinasok natin. Nilipatan. Bali yung dalawa, mission field. Napakagandang mga spot pero naunahan na tayo. Kumbaga, tayo yung dayo, baka sila ay taga roon. Kaya yun. Ganun talaga, kailangan natin maghanap. Subok lang, subok ng subok. Pag maganda yung spot, swerte. Maganda sana doon, kaso ganun yung ano. Puro binuksan na yung mga butas.
Ayan mga kabraso, malapit na natin makuha yung alimango. Ay napakalaki mga pala. Na ano natin yung sipit niya ay mahirap pong sabitan ng ating kalawit. Dumudulas, malaki. Ayan na. Hey, thank you Lord. Hindi siya na-reject. Mamaw. Ito nga siguro yung dumadali sa mga bagungon. Ito na siguro yung lumabas doon sa kahoy. Napakalaki niya. Thank you. Mahigit 1 kilo ito. Sure bull.
May malalaki daw bakas dito, sabi ni Patpat. Bandang may gilid. Hain ka boy. Meron din ditong mga ano. Boy, may luhod da. <clears throat> Mga dinaanan din ng bayawak. Daming bayawak dito. Ha? Ada? Parang andun daw sa ano niya. Meron din mga hunters dito sa lugar na to. Ayun o, nag-iwan pa ng kalawit. <laughs> Maganda rin pasukan ito ah. Dito na daw mga kabraso. Natuntun na ni Papi Birds. Umano lang sa ibang puno. Nandiyan pa naman na yung tubig. Malaki boy. Ay, ito malaki yung butas dito. Saan nakapisto?
Oh,
Dito?
Dito ito.
Ada na. Kita na yung ano. Ito, nagbukas tayo dito mga kabraso. Binuksan natin dito.
<laughs> Daliri yan ah. Yan oh, daliri. Daliri. Ah, parang bulik ito ah. Parang bulik mga kabraso. Bulik na siguro. Malalaman natin yan mamaya. Yan siya oh. Yan. Talagang nakipagmatigasan mga kabraso. Aray. Ayan siya oh. Kitang kita na siya. Bulik nga siya. Kaso hindi pa talaga kalakihan. Pero pwede na rin. Okay na. Ay, dito mga kabraso. Ay, mga bakas dito. Yan. Bagong bago. Papunta dito sa bakawan na to. Parang nasisilip natin yung sipit sa ilalim. Sinusundan din siya ng bayawak. Ayun nga sa gitna mga kabraso. Ayun siya. Ah, napakaganda ng pagkatago nito. Ala, parang isa lang yung sipit. Naman, ako naman. Isa lang ata. Ah, boy. Labasin mo nga boy. Pagawsa. Ito man dito layo. Ah, di. Aw, di nalakaw hita. Tikadi pagpagawas. Kadi kawit. Ang dito. Dagkon kamas. Akad. Ginawas la dito may ginawas. Parang isa nga lang yung, oo. Medium na naman ito. Parang isa. Oo, isa nga lang. Yun na. Aboy. Labas. Maganda nga itong ano natin. Hindi na natin kailangan <clears throat> magputol.
Punta sa'yo boy ah. <laughs> Ngangamuhan. <laughs> Ngangamuhan. Oh, hulihin mo na.
May lunubo.
Ha? Ayun na nga. Ito, may nagpalit dito mga kabraso. Nakita ni Papi Birds. Yan nga ata yung dun na malalaki yung ano. Sinasakda boy. Uy, anuhin mo muna yun, apakan. Napakalaki nga nino. Nako. Lalo na ngayon. Pwede na to. Pag ganito ka luma, ngayon, season na to mga kabraso. Umpisa na siya. Napakalaki ng mga bakas doon. Saka nagpahinga siya doon sa may puno. Lumabas lang. Medyo luma na yung mga bakas doon. Baka andito nga yan boy. Hanapin lang natin. Andyan na yung tubig. Ito mga kabraso. Habang tinatali ni Patpat yung medium na nakita natin, yung isa lang sipit. Meron dito sa katabi. Ayun oh. Napakaganda yung pagkalubog. Yan. Maliit pa. Kompleto sipit. Galing ng pagkalubog talaga. Lubog na lubog. Hindi natin matukoy kung babae o lalaki. Paangatin natin mga kabraso. Tingnan natin kung pwede na. Yan. Ay, napaka-season. Ay, matukoy kung lalaki. Lalaki o babae. Tago pa. Ay, wala. Undersize pa to. Babae ka man o lalaki, diyan ka lang muna. Sana mapalitan. May gumalaw mga kabraso. Parang alimango. Alimango nga oh. Laki. Ayos. Ay, thank you Lord. Nakadagdag tayo. Yun. Hindi mahirap. Ito, pupunta na sa likod. Ah, dalawa ata. Dalawa ba? Hindi.
Ah, boy. Ay, hindi. Isa lang. <laughs> Malaki oh. <clears throat> Ito na yung tubig. <laughs> Kukunin na lang ni boy yung bangka. Meron pa tayong nasilat. Ay, thank you. Okay, boy. Ayan na lang. Dito, sugad na lang din eh. Didi. Di ba may dapa nga di?
Tan.
Didi. Yung mga kabraso.
Dito.
Walang hiya, na-reject yung ano natin. Sumipit talaga. Kala ko hindi puputol pag sumipit dito sa asero kasi maliit. Agresibo, pumutol.
Sayang.
Nakakita dito mga kabraso ko sa hindi kalayuan, nakakita siya ng butas si Patpat. Matapos niyang kunin yung bangka, dito siya dumaong, sa lubong kami. Ito, yung mga bakas. Ayan. Ah, subukan natin. Testing mo, boy. Napagod ata ako doon ah. <laughs> Kasi mapagod na rin tayo mga kabraso. Ay oras natin ay alauna na. <laughs> Ilang spot na yung nalilipatan natin. Kanina puro wala. Ay, ganun lang, tiyagaan lang. Ah, yung armas. Tester.
Goal ka na, goal.
<laughs> Guol ka na, good. Sinapalya. Pagod na pagod. Ito yung nila ni ano nahan natin, nilipatan mga kabraso. Ano na naman to ng daram. Bagong spot lang. Ngayon lang napuntahan din. Naabot, boy. Lalim. Malalim ba? Hindi ka sumasagot. Para kang inaanuhan ah. Ano? Di mo matonton? Parang tinutubol ah. Direction.
Punta na.
Dito. Gamitan mo ng medyo maiksi para matunton ba.
Ikaw, ikot na gano'n.
Salitan kami mga kabraso. Pagod na talaga. <laughs> Wala na ata. Dahan-dahanin mo lang, boy. Magkatamaan naman yung likuran. Kawawa. Kawawa tayo.
Laki ng konsumo. <laughs> Pagod pati. Abutin na, mag-alas 2 na. Ano, abot mo?
Kagat
Hawa nila. Huwag mo nang galawin at baka magtai ka pa. <laughs> Thank you Lord at parang makakadagdag tayo ng lalaki. Ito, lalaki yung mga bakas nito mga kabraso. Sana lang ito yung asawa. Bulik yung nakuha natin kanina, na-reject. Bigla ang sumipit na. Talagang ang lakas. Pagbitaw, putol din sipit. <clears throat> Kalaki pa naman. Diyan. Ha? Naigo. Tinatamaan na mga kabraso. Huwag mong anuhin na boy. Baka gumaya ka ha. Lalaki yan. Nga, testing natin. Yan na. Yung tamaan. Nailabas na natin mga kabraso. Napakalaking alimango pero ayun, isa na naman yung sipit. Wala siyang sipit na isa. Anong dala boy?
Aray na nga ni.
Huyang. Huyang. Okay. Abri ha.
Adi.
Mulang ko, andito may pakaw. Pakaw. Oo. Ah.
Pares.
Ngangala. Mga medium. Tapos isang pang-ulam na lang kasi dalawa na sipit. Yung bulik oh. Dalawang sipit na dali. Ulam na lang. Pakalaki pa naman. Sayang. Ito tatlong medium. Puro ano yung nadali natin. Sayang yung size oh. Tigda ito boy, paprehas lettera. Nakaitan ko ang presyo. Manglawod liwat.
Sa laliwat kagot. May natubo. <laughs> Pankaralot. Ang laod. Bulik. Sayang lang. Yeah. Isa pa.
Usa na ka kilo an duwa.
<laughs> Ay, shush. Amprot. Kuno amprot.